Ang tanong ko dito, ilang taon na nilang ginagawa to, mga kababayan? Taon-taon, kahit walang ulan, baha pa din. Imagine ninyo 6 years si nakaupo na sinabi niya pinagagawa niya yung flood control until now, wala pa din. Ninyo.
Pero ganun din, ang sabi ng mga residente dito, kapag medyo umulan ng malakas ang sunod-sunod, itong palaisdaan sa aking kanan, naku, aapaw yan ng hanggang halos lagpas tao.
Oh, di ba, mga kababayan ko? Ang tanong ko dito, ilang taon na nilang ginagawa to, mga kababayan? For how many years na silang nagdadanas ng ganito? For how many years na nila to dinadanas, mga kababayan? How many years na nila itong pinagdudusahan? Di ba? How many years? Taon-taon, kahit walang ulan, baha pa din. Yan ang pinakamatindi dun. Punta ka pa sa Hagonoy. Oh, marami yung kamag-anak na sa Hagonoy, Hagonoy, Bulacan, di ba? Baha pa rin, mga kababayan. Yan ang dinadanas nilang problema. Ngayon, walang ulan ngayon, sabi ni Korina. Baha pa rin? Bakit? Kasi walang flood control. Imagine ninyo 6 years si nakaupo na sinabi niya pinagagawa niya yung flood control until now, wala pa din. Ba, ang gagaling ng mga nakapaligid kay Digong nun. Binulsa. Tuloy.
Kaya inaanod parati ang kanilang kabuhayan dito. Mahigit bilyon ang nakaatang na pondo para sa flood control project dito sa Bulacan.
Correct.
Ano naman kaya ang masasabi ng gobernador tungkol sa kanilang problema at ngayon ay pagsusuri ng Pangulo mismo tungkol sa flood projects sa buong Pilipinas? Ang Bulacan ang isa sa pinakamalaking bahagi ng Luzon.
Di ba? Sabi ko sa inyo yan.
Ano po ang nararamdaman ninyo, Gov, pagka nakikita ninyo na yung inyong pong mga constituents ay tuloy-tuloy pa rin ang inaanod yung ng pagbabaha?
Eh, siyempre, <laughs> ma'am, masakit para sa amin, malungkot. Siyempre, di ba, tigil yung hanap buhay, tigil yung pag-aaral. O tapos yung mga gamit nila, nabasa na lahat. Thank you.
Ngayon, ito pong sinasabi na mga, yung flood control project, medyo sisinsinin daw ni BBM yung kung saan ba napunta daw yung pondo na kay lalaki. Number 1 ang Bulacan.
Ayan, tinanong ni Korina yan. Pakinggan yung sagot niya.
Pero may narinig po akong sinasabi ninyo tungkol po sa pondong yan. Ano po bang nangyayari dun sa pondong yon?
Yung Central Luzon, 9 billion daw yung tagpas. Sa Bulacan po,
If we call tagpas, bahagi. Bahagi ah. Medyo malalim lang yung konti, tagpas. Ibig sabihin bahagi.
magkano? Eh, di 3 billion.
3 billion sa ang Central Luzon, which is the one of the biggest province dito sa Central Luzon is Bulacan.
Sabi ko, kailangan po namin yon.
Alam mo, naaawa ako sa Bulacan eh. Kada dadaan ako sa Bulacan, to be honest, lubak, baha.